Hi guys! Mga sister rakas dyan. <laughs> Hello guys! Oh, for today's video guys, ay nagwawalis ang mga kababaihan. <laughs> Kasama ako dito. So, uh, inu- nautusan po kami dito sa aming barangay na uh, maglinis sa mga kalye-kalye guys, no? Kasi para uh, ma-maintain natin guys ang ating kalinisan. Oh, para magandang tingnan habang ang mga tao at ang mga sasakyan ay uh, duma dumadaan ng dumadaan, charot. Oh, so malinis na siya guys. Oh, binibidyo ko lang guys kasi ano, oh, dito po kami nagwawalis. Ayan, yung mga tinabas-tabas diyan ng mga damo, pinangsako-sako na namin guys. Ayan guys, nandun pa yung sako sa kabila guys. Ayan. Ayan oh. Ayan. So nandito po kami sa highway, sa highway, sa aming lugar. Um, ayan guys. So maraming salamat kasi kumbaga natapos na rin kahit papano ang aming mga ginagawa at pagwawalis dito po sa aming highway guys. So kailangan natin pagtulungan at pagkaisahan, ah, tambayayungan kung sa Bisaya pa guys, no, na magmalini, ah, maging malinis. Ah, linisin ang ating mga harapan para iwas denggi po tayo guys. Oh. So ayan. Maraming salamat kasi kumbaga tapos na rin kahit paano. O kararating naglag nagkape din kami guys kasi nagugutom kami. Ayan. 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 So nagutom kami kanina guys kasi nag kumbaga maaga kaming umalis para matapos namin yung paglilinis sa aming uh, lugar kasi kumbaga marami po kasing mga magdamo-damo guys. So dito uh, mayroon pa, hindi pa tapos yung mga naglulun mower dito. Pagkatapos lumawiran ito guys, kami naman ang maglilinis dito. So mayroon pa dito guys, oh, uh, lulun mawiran pa yan dyan. Ayan. So yan na lang ang hindi pa namin na ano kasi intay namin yung mga naglulun mower guys. So yung mga sister rakas ko na nandiyan dyan, ayan, ang mga masisipag na uh, babae <laughs> na mga kapitbahay. Kami tatlo kasi po ang na, natahasan na maglinis po dito. So ayan, uh, sinunod na lang din namin ang aming ano na ni Kapitan Sinaida Andayan para uh, maging malinis naman ang ating palig kapaligiran, di ba? So uh, shout out pala dyan sa aking mga sa followers, supporters dyan. At uh, pasensya na kayo kasi hindi na po ako nakakapag-focus na mag-upload. Uh, Sa aking, ah, mga vlog kasi kumbaga na-busy po tayo. Oo, kasi nakapokus po ako bale, ah, alam niyo na, ah, 'pag mga ano tayo sa mga, ah, utusan sa barangay ay kailangan natin po anuhin, oh, 'di ba? So, ayan, ah, kung baguhan ka pa lang din, ah, 'di ba, sa ating YouTube channel at yung hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel, Lanskiemay Vlog's, and follow my Facebook page, Lani Abarca. And then, ah, huwag kalimutan kal-, ah, pindutin ang notification bell all sa baba para po kayo ay updated sa ating mga video at iba-vlog sa araw-araw. So, iksian na lang po natin guys, no, kasi kumbaga marami pa kaming, ah, ginagawa. Ah, hanggang dito na lang at God bless you all. Good morning.